At alam mo ang nakakagulat dito? Sa kabila ng pag-claim ng ating mga geologists, scientists, at mga Egyptologists na ang Pyramid of Giza ay ginawa para maging libingan ng mga Pharaoh at kanilang mga pamilya. Yan ay pinatotohanan nung kanilang madiscover yung mga oldest texts magmula pa sa mga Egyptian nung araw na ito ay nagpapatunay at sinasabi nila na isa lamang mga libingan. Pero ang kahindik-hindik sa mga claim na yan ay wala ni isa na mga Pharaoh o mummy na natagpuan sa loob ng The Pyramid of Giza. Hindi ba't nakakapagtaka na sinabing ito ay libingan at burial places ng mga mummy and their family, ngunit walang natagpuan mga mummy dito kahit isa?
Hello, welcome back to our channel when we're talking about history. Tila nga ba napakahirap paniwalaan ng mga sinasabi sa atin ng mga scientists and archaeologists na ginawa lamang ang pyramid na sinasabing isa sa mga pinakamalulupit sa seven wonders in the world na walang iba kundi ang The Great Pyramid of Egypt. Ito ay sinasabi na ginawa lamang dedication para lamang paglibingan ng mga Pharaoh nung kanilang era. Did you believe in that? Dahil magpahanggang sa ngayon, ito ay napakalaking palaisipan at puzzle for several thousand of years na nananatili sa ating mga scientists, archaeologists, at mga advanced user of technology sa ating era. Kung paano nga ba nagawa ang pinakamalupit sa Seven Wonders of the World na walang iba kundi ang talaga namang napakaraming misteryo magpahanggang sa ngayon. Ito ang The Great Pyramid of Giza. Tara, umpisa natin.
Base sa mga topic na tatalakayin natin ngayon, alam mo bang ang mga pyramid na ito ay kasama sa Seven Wonders of Ancient World? At ito ay nananatiling nakatayo magpahanggang sa ngayon mula pa noong two thousand six hundred B C sa Egypt. At alam mo bang nabuo ang mga ito sa pamamagitan ng pinagpatong-patong na two million and three hundred thousand granite stone? At ang bawat isa sa mga batong ito ay tumitimbang ng higit kumulang kasimbigat ng isang bus sa makabago nating mundo.
At kung construction period ang pag-uusapan, hindi mo na itatanong ay nagawa nila ito sa loob lamang ng twenty years sa Egypt noong unang panahon. At ayon sa mga Egyptologists, bago ito masira sa ating panahon, ito ay nababalot ng almost two point three million blocks ng Datura limestone na halos hindi mo matingnan sa tapat ng araw dahil sa kintab nito. At hindi lang yan, ang pinaka-upper part ng nasabing mga pyramid na ito ay nababalot ng purong ginto na nagre-reflect sa liwanag na tila ba may natagpuan kang higanting mga perlas sa malayo. Kaya hindi natin mapapagkaila na ang mga pyramid na ito ay kasama sa Seven Wonders of the World. Sa tagal ng panahon, at alam naman nating napakarami ng sakuna na dumaan dito sa ating mundo. Alam mo ba, meron na lang nag-iisa na nanatiling nakatayo at nagsusurvive. Sa ancient world of wonder, ito ay ang The Great Pyramid of Giza. Ngayon alam ko ay napapaisip ka kung sino nga ba ang nasa likod ng mga amazing structure ng mga pyramid na ito. Sino nga ba ang mga makapangyarihang hari during that era? At ano nga kayang mga dahilan kung bakit nila pinatayo ang mga naglalakihang gusaling ito na inabot ng mahigit twenty years bago nila natapos? At gusto mo bang makita kung ano ang mga mahihiwagang bagay na nidiscover ng mga archaeologists sa loob nito? Kung isa ka sa amin, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na din ang notification bell para lagi kang update. At syempre, hinding-hindi namin kakalimutan na i-weaponize ang iyong curiosity sa pamamagitan ng extraordinary belief. Simulan na natin. Bago natin pasukin ang loob at makita ang mga mahihiwagang bagay na discovery ng mga archaeologists sa loob nito, kailangan malaman mo muna na kaya hindi pa nila malaman kung paano nagawa ang The Pyramid of Giza ay dahil sa taglay na hiwaga nito kung paano siya nagawa ng mga tao noong mga unang panahon kung saan wala pa silang mga masyadong advanced technology o kasangkapan na gamit for construction site. At hindi natatapos ang ating puzzle sa The Great Pyramid of Giza. At alam mo rin ba na hindi pa man naiimbento ang salitang astronomy ay meron ng astronomer sa kanila noong unang panahon?
na nakakaintindi at nakakapagpaliwanag ng mga bagay-bagay sa outer space o sa galaxy. Yan ay napatunayan ng ating mga eksperto nung madiskubre nila at malaman recently na ang tatlong mata ng The Great Pyramid of Giza ay sadyang nakatutok sa the star of the constellation of Orion. At hindi lang yan, ang tatlong naglalakihang mga gusaling ito ay nakatutok precisely sa True North, ang The Pyramid's Eye on the West Bank River Nile, kung saan lumulubog ang araw. Ito ay pumapatungkol sa sinasabi nilang himlayan ng mga patay. Ginawa nila ang lahat ng yan kung saan hindi pa naiimbento ang true computation ng mga width, length, at right position, or even meters o ruler man lang ay hindi pa naiimbento sa mga panahon na yan. Hindi ba't nakakapagtaka na nagawa na nila yan sa ilang libong panahon na nakakalipas magmula ngayon? Ayon sa aming research team, alam mo ba na sa sobrang gara nila mag-isip ay dito na nabuo ang mga ekspekulasyon na meron silang koneksyon sa mga extraterrestrial? Dahil magpahanggang sa ngayon ay nahihirapan ang ating mga eksperto, mga geologists, scientists, kung paano nila iisipin, at ito ay nananatiling misteryo kung paano nila nagawa ang lahat ng ito. Para sa iyong impormasyon, ang The Great Pyramid of Giza lang naman ang humawak sa loob ng three thousand eight hundred years sa human history ng the world's tallest man-made structure sa buong mundo, na may tinatayang taas na one hundred forty-six point five meters. After a long period of three thousand eight hundred years na humahawak ng record na pinakamataas na man-made structure sa buong mundo, ito ay na-replace nung tuluyan ng nabuo ang Lincoln Cathedral, at ito ay nabuo ng tinatayang one thousand three hundred A D at ito ay nagkakaroon ng taas na one hundred sixty meters. Sa kabila ng ating pagkamangha sa tatlong naglalakihang mga istrukturang ito, siyempre hindi natin pwedeng kalimutan ang The Sphinx sa labas ng The Great Pyramid of Giza. Bagamat siya ay nasira na ng panahon, minsan na itong naging napakaganda at makulay. At ito ay nabansagan the oldest and the most iconic statue in the world. Sa kabila ng mga paghanga dahil sa laki at taglay na ganda nito, ay kasabay ang napakaraming katanungan ng mga eksperto Kung bakit nga ba meron itong katawan ng leon at ulo ng tao. Ikaw ba ay isa sa mga naniniwala na itong Pyramid of Giza ay ginawa lamang para sa libingan ng mga Pharaoh? Kasi on my personal belief, ito ay hindi magiging kasing laki ng napakalaki kung paano siya ngayon. At hindi magiging isang ganong ka-high-tech na kailangan pang ikonekta sa mga star at sa ating true north kung siya ay magiging libingan lamang ng ating mga Pharaoh. Katulad ng pangako ko sa iyo, ipapaliwanag ko sa iyo kung ano ang dahilan at bakit pinagawa ng mga Pharaoh ang tatlong naglalakihan na pyramid na ito. Ito ay hindi lamang dahilan ng katulad ng sinasabi sa atin ng mga archaeologists base sa kanilang mga natagpuan na ito ay ginawa para maging libingan ng mga Pharaoh at ng kanilang mga pamilya. At ito ay pinaniniwalaan ding sagradong lugar na gagabay sa kanila patungo sa afterlife. Dahil based on Egyptian tradition, they believe in many gods, especially yung kanilang haring araw na si Ra. They also believe na meron silang afterlife pagkatapos ng death. Kaya kailangan nilang patnubayan o gabayan yung kanilang mga bangkay dahil muli silang mabubuhay ayon sa kanilang paniniwala. Kaya naman mga katrend, kung matatagpuan mo ang kanilang mga libingan, nagtataglay ito ng dagsa-dagsang mga ginto at maraming mga kasangkapan para sa muli nilang pagkabuhay. Bukod sa naglalakihan at talaga namang kahanga-hanga mga instruktura, ay pinaniniwalaan pala ito ng mga Pharaoh na gagabay sa kanilang bangkay. Isa na nga rito ang sinasabing The Great Sphinx na sinasabing poprotekta sa mga masasamang kaluluwa na maaring maging threat sa kanilang resurrection. Yan ay pinatotohanan lahat ng ating mga professional at mga Egyptologists na nag-aral sa pyramid mula pa noong araw. At lahat ng yan ay nakabase from two thousand four hundred hanggang two thousand three hundred B C, oldest text na na-discover nila sa loob ng mga pyramid. Meron tinatayang one hundred eighteen Egyptian pyramid identified sa loob lamang yan ng Egypt. At ito ay nakakalat sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pero ang pinaka-controversial sa lahat at ang pinakamalaki sa lahat ng pyramid sa almost six continental ng ating planeta ay ang The Great Pyramid of Giza.
Alam ko na sumagi din sa iyong isipan na masyadong misteryoso ang pagkakagawa sa mga higanting istrukturang ito para maging libingan lamang. At kung isa ka din sa naniniwala na hindi lamang to mga libingan, may idea ka na ba kung para saan ang mga ito? Importante sa amin ang inyong opinion. Comment down below kung anong masasabi niyo. Sa kabila ng aming mga ibibigay na impormasyon para sa mga bidyong ito, ay meron pang nasabi sa amin ang aming research team na ito ay hindi lamang ginawa upang maging burial places. Tatalakayin natin yan sa ating mga susunod pang mga video. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, sana huwag mong kalimutan mag-subscribe. Tuloy natin. At alam mo ang nakakagulat dito? Sa kabila ng pag-claim ng ating mga geologists, scientists, at mga Egyptologists na ang Pyramid of Giza ay ginawa para maging libingan ng mga Pharaoh at kanilang mga pamilya. Yan ay pinatotohanan nung kanilang madiscover yung mga oldest texts magmula pa sa mga Egyptian nung araw na ito ay nagpapatunay at sinasabi nila na isa lamang mga libingan. Pero ang kahindik-hindik sa mga claim na yan ay wala ni isa na mga pharaoh o mummy na natagpuan sa loob ng The Pyramid of Giza. Hindi ba't nakakapagtaka na sinabing ito ay libingan at burial places ng mga mummy and their family, ngunit walang natagpuan mga mummy dito kahit isa? Ano nga kaya ang nakatagong lihim at ang mga hidden purpose kung bakit pinatayo ang mga naglalakihang strukturang ito? Yan ang ating pag-uusapan sa susunod na kabanata ng ating video. Kaya kung ako sa'yo, huwag mong hayaang mamiss mo to. Huwag mag-atubiling mag-subscribe. I-hit mo na din ang notification bell para updated ka. At sinisigurado namin sa'yo na i-weaponize namin ang iyong curiosity sa pamamagitan ng extraordinary belief. Okay ba tayo dyan? See you guys next time. Watch the full video in our channel. Be part of the family. See you there.